Kasaysayan ng Cabiao, Nueva Ecija. Ang pangalan ng Cabiao ay nagmula sa lumang salitang Kapampangan na nangangahulugang kasangkapang ginagamit sa pagpadi ng palay. Modern Kapampangan, Kabyo, Tagalog, Cabiao. Noong eighteen forty-eight, ang Cabiao, kasama ang Gapan, Aliaga, San Isidro at San Antonio, ay inilipat mula Pampanga patungong Nueva Ecija. Panahon ng Kastila at Rebolusyon. Dahil sa pagnanais ng mga mamamayan na makalaya mula sa pamamahala ng Kastila, naganap ang pag-aalsa noong Setyembre two, eighteen ninety-six. Humigit kumulang seven hundred katao kasama ang Cabiao Brass Band sa pangunguna ni Kapitan Municipal Mariano Núñez Llanera ay lumahok sa paglusob laban sa mga Kastila sa faktorya ng San Isidro. Noong Disyembre ten, eighteen ninety-eight, isinuko ng Spain ang Pilipinas sa Estados Unidos sa pamamagitan ng Treaty of Paris. Sa pagtatapos ng pananakop ng Kastila, nakilahok ang mga bayani ng Cabiao sa deklarasyon ng Philippine Republic sa Malolos noong Enero twenty-three, eighteen ninety-nine. Panahon ng Amerikano. Sa panahon ng Amerikano, nagtayo sila ng mga paaralan sa Cabiao noong nineteen oh three at ginamit ang Ingles bilang medium ng pagtuturo. Si Pedro Oreta ang naging unang punong bayan sa ilalim ng American Civil Regime na sinundan ni Jose Crespo na nag-organisa ng presidensya at iba't ibang kagawaran ng lokal na pamahalaan. Mula nineteen oh seven hanggang nineteen oh nine, ang Cabiao ay nasa ilalim ng hurisdiksyon ng San Isidro. Sa termino ni Gonzalo de Leon, itinayo ang munisipyo sa lupa na ipinamana ng pamilyang Romero. Panahon ng Hapon at Hukbalahap noong ikalawang digmaang pandaigdig, sinalakay ng Hapon ang Pilipinas. Noong Marso twenty-nine, nineteen forty-two, itinatag ang Hukbalahap, Hukbo ng Bayan Laban sa Hapon, sa Sitio Bawit, San Julian, Cabiao. Pagkatapos ng liberasyon ng mga Allied Forces, itinalaga si Mariano Guevara bilang mayor noong nineteen forty-five na sinundan nina Prudencio Ortiz Luis at Ambrosio Aligada. Sa panahon ng Hukbalahap, naging sentro ng rebelyon ang buong bayan at mahigit fifty thousand armadong tao ang naindak sa Bawit at Pasong Diablo. Karamihan ay nahuli ng mga puwersa ni General Ismael Lapus. Pag-unlad ng bayan noong nineteen fifty, sa unang termino ni Paterno Santiano, itinayo ang pamilihang bayan sa tulong ng pambansang pamahalaan. Sa termino ni Gregorio T. Crespo, inayos ang lumang munisipyo at Cabiao Central School. Noong nineteen sixty-three, itinayo ang Gapan Arayat Road, Cabiao Section, at noong nineteen seventy-nine, muling inayos ang pamilihan sa tulong ni Angel Concepcion, miyembro ng Parliament. Si Crespo ay namuno ng halos tatlong dekada na nagdala ng kapayapaan at pagkakaisa sa mga mamamayan ng Cabiao.
Ang mga impormasyong ito ay hango sa Wikipedia, Cabiao, Nueva Ecija. Ang Gapan City sa puso ng Nueva Ecija ay mayaman sa kasaysayan at kabayanihan. Ang pagbisita rito ay parang debosyon sa Antipolo para sa Birhen ng Good Voyage, puno ng alaala at pagpapala. Isa sa walong sinag ng araw sa watawat ng Pilipinas ay kumakatawan sa Nueva Ecija, isa sa walong probinsyang lumaban sa Kastila. Noong himagsikan, lumahok ang mga rebolusyonario mula sa Gapan, San Isidro, Cabiao at Peñaranda, pinamunuan ni General Pantaleon Valmonte. Mula sa Gapan, labintatlong martir ang nag-alay ng buhay para sa kalayaan. Kabilang sa mga kilalang pangalan na nakaukit sa monumento ay Epifanio Ramos, Quintin Tinio, Faustino de los Reyes, Leocadia Liwag, Valentin Liwag, Severino Chanco, Saturnino Magno, at Ramon Tinawin. Ang monumentong Inang Bayan ay itinayo upang parangalan ang kanilang kabayanihan at pinangalanan ang ilang pangunahing kalsada sa lungsod bilang alaala sa kanila. Ang salitang Gapaninong ay nangangahulugang taga-Gapan o nagmula sa Gapan. Lahat ng labintatlong martir ay tunay na Gapaninong lumaban sa Kastila na nagbuwis ng buhay para sa kalayaan. Bagamat nakalista sa monumento ang walong pangalan, opisyal na bilang ng martir ng Gapan ay thirteen, bilang simbolo ng kabayanihan ng buong bayan. Noong Agosto twenty-five, two thousand one, sa bisa ng Republic Act Number ninety twenty-two, naging ganap na component city ang Gapan matapos ang ratifikasyon ng mga botante. Mayaman ang Gapan sa natural na yaman at may potensyal sa agrikultura at industriya ng tsinelas at sapatos na tumutulong sa pag-unlad ng kalakalan at negosyo sa lungsod. Matatagpuan sa katimugang silangan ng Nueva Ecija, ang Gapan ay napapaligiran ng Hilaga, San Leonardo, Silangan, Peñaranda at General Tinio, Kanluran, San Isidro at Candaba, Pampanga, Timog, San Miguel, Bulacan. May twenty-three barangay ito, may kabuuang lawak na eighteen thousand five hundred sixty-eight ektarya, ninety six kilometers mula Maynila at nineteen kilometers mula Cabanatuan City. Ang Gapan City ay tunay na makulay at mayaman sa kasaysayan. Tuklasin ang bayan ng kabayanihan, kultura at pag-asa sa puso ng Nueva Ecija. Source, official website ng Bayan ng Gapan.